Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang TV na Sanyo 21 inches. So ngayon, ang problema nito ay walang power dati. So nung inayos natin, so nag-check tayo sa kanyang B+. So wala siyang B+. So ngayon, bali nirehit natin tong mga board. So nakikita ko na mayroon na siyang ilaw guys, yung kanyang LED indicator dito banda. So nung inon ko, nag-blink-blink yung kanyang LED indicator guys. So ngayon, try ko saksak dito, i-power on natin itong TV na Sanyo. So ayan, nakikita natin nagbe-blink yung kanyang LED lights. So ngayon guys, nung tiningnan ko, mayroon akong nakita na isang mylar na kulay blue. So kanina, mayroon siyang nangamoy. So ganon pala, nasusunog yung kanyang mylar na kulay blue. Iwan ko kung ilang value ba ito. So itong capacitor guys ay binalik ko kasi okay naman. So ngayon, kunin natin yung nasusunog na mylar capacitor guys. Ito na siya guys. So ngayon ko lang nakita na mayroon siyang problema na isang mylar, parang ganito guys, nasusunog. So ngayon, pinalitan ko na yung kanyang mylar. So ayan, nailagay ko na guys dito sa kanyang ito. Nailagay ko na guys. Ayan. So ito ay 102 2 KB guys, yung ating nilagay dito sa kanyang B+. Ito ay nag-supply sa kanyang B+ guys. So nagbla-block to guys sa kanyang B+. Ayan. So ngayon, ating nalagay na. So nagtry ko na tinistiran tong board. So dito yung B+ guys, hinang ko na yung resistor kasi hindi pa ako mag-supply sa flyback.
Kasi magto-trouble. So dati guys, nagpa-fluctuate to. So dito yung kanyang ilaw. So nagblink blink blink yung kanyang ilaw guys. So ngayon tiningnan ko yung board. So mayroon pala yung nasunog na <clears throat> yung mylar na parang kulay blue. Dito nalagay guys, dito. Dito. So ngayon, napalitan ko na. So try natin i-on guys para malaman natin at makikita nyo kung gumagana na ba siya. So para hindi tayo ipapakita ko sa inyo para hindi kayo magtataka kung naayos. Ang dali lang naayos, pero trinouble pa ko to guys. Tapos yung nakuha ko na yung problema, so ipapakita ko sa inyo yung sira niya guys, at ipapakita ko sa inyo na okay na siya guys dito. So dati nagblink-blink yung kanyang ilaw. So ngayon, try natin, saksak natin guys. Yan. So 110 lang yung ginagamit natin kasi hindi pa natin isaksak ng 220. Kasi hindi pa tayo sigurado ito. So ngayon, try natin sukatin yung kanyang B plus. So dito guys, naghang ako ng resistor. So dito tayo sa kapasitor. So wala pa itong binabalik ko yung resistor kasi i-check muna natin yung kanyang kapasitor dito. Ito yung supply ng B plus guys. Itong kapasitor. So sukatan natin dito sa resistor. So ayan, ilawan natin para makita natin kung gumagana na siya. So dito tayo sa kanyang B plus resistor guys. So on natin. So ayan, mayroon siyang 105 guys na nag-supply sa kanyang B plus.
So ayan. So ngayon, okay na siya guys. Tapos yung ilaw niya guys, ayan, nag-steady na. So ngayon dito sa kanyang B plus, so mayroon siyang resistor dito na hinahang ko. Ngayon dito tayo sa kapasitor. Ayan, so mayroon na siyang 105 volts sa kanyang flyback. So ngayon ating ibabalik.
Nung nilipat ko na itong 3 prod sa kanyang kapasitor sa may B plus, so ayun guys, nagpa-fluctuate yung kanyang voltahe. So mayroon pa siyang problema guys na kanyang hindi mag-supply, hindi tumino yung mag-supply ng voltahe sa kanyang B plus. So ito ay mayroon pa siyang problema. So ayan, nakikita nyo. So ngayon, ibabalik natin itong resistor dito kasi kinuha ko ng resistor sa kanyang sa may flyback na nag-supply sa B plus. So kasi kinuha ko to guys, baka sira yung flyback natin. So ayan, testing natin yung patungong B plus. Ayan. So nawawala yung ilaw. So tingnan natin yung tester guys. Ayan. So mayroon siyang 104 na nasukat natin. Ayan guys. So ngayon, oh, ito na. Mayroon na siyang standby, steady na yung kanyang ilaw. Ayan. So mayroon na siyang standby. Hindi na nag-fluctuate yung kanyang voltahe guys. So pag ino-on natin, on natin yung switch. So ayan, hindi magtuloy-tuloy yung sirit ng kanyang flyback guys. Kasi mayroon pa siyang sira kasi nagpo-protect. So ngayon, nahirapan ako sa pag-trouble nito kasi maraming protect guys, bali apat to.
Isa yung sa heater, isa yung sa jungle IC, at isa yung sa vertical, at isa yung sa audio guys. Kasi mayroon tayong kasamahan na nakuhaan natin ng idea na pareha kaming mayroong problema nito. So ang pinalitan ko lang dito guys yung kanyang mylar na kulay blue. Ngayon kasi nasusunog yung kanyang mylar na kulay blue guys. So nung napalitan ko na, so mayroon siya, nagpo-protect siya guys. So ngayon nahihirapan ako sa pag-ayos nitong pagre-repair nitong TV na Sanyo. Akala ko na wala itong protect. So buti na lang mayroon tayong kasamahan na magaling sa veterano na sa mga ganitong bagay ng TV. So ngayon, ito na guys, natapos na natin. Ipapakita ko sa inyo yung kanyang mga protect.
So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga protect na ito guys. So bali apat to na protect. Bali ang protect na isa guys dito sa kanyang, ayan, dito sa kanyang, so may protect dito guys sa kanyang vertical, ayan, at saka sa kanyang patungong, sundan lang nyo. So dito ang protect guys. Ito yung protect sa kanyang vertical, ayan, ayan guys. So tapos yan, sa vertical yan ang protect. Tapos guys, mayroon dito sa kanyang jungle IC. Ayan guys. So mayroon siyang protect dito. Ayan. Tapos dito sa kanyang heater guys, kapag sundan ninyo, mayroon siyang protect dito sa heater na itong diode na ito. Tapos sa kanyang jungle IC, ayan.
Tapos dito sa kanyang vertical. Ayan. So, yung mga baguhan na katulad ko, nahirapan ko sa pag-trouble. At dito sa kanyang audio guys, mayroon siyang protect dito sa audio. Ayan. Ayan guys. Bali, apat to sila na protect. So, kasi ako guys, first time ko to nag-trouble itong Sanyo na ito. Nahirapan ako guys. Buti na lang mayroong nakahanap ako ng idea. So ayan, naayos ko din. So ngayon, testing natin itong TV na Sanyo. So saksak natin sa saksakan. Ngayon, i-power on natin guys. Ayan, switch natin. Ayan, mayroon na siyang umiilaw yung standby niya guys. So ngayon, tingnan natin yung kanyang screen guys, harapan. Ayan, so mayroon na siyang display guys. So wala pa ring picture, pero nagkukulay blue na yung kanyang screen. So ngayon guys, iayos na natin, ilagay na natin sa kanyang lagayan. So ibalik na natin yung degaussing at yung ipasok na natin yung board guys, kasi mayroon naman siyang display. So ang problema lang nito guys ay yung antenna. So pagkatapos nito, lagyan na natin yung antenna para mayroon na siyang picture na makikita natin. So ngayon, ang problema lang nito ay yung nagpapalit lang ako ng kanyang mylar na kulay blue guys, doon sa kanyang katabi ng B+. So pagkatapos na nagpalit ako ng mylar nga capacitor guys, kulay blue. So ngayon, hindi pa umubra. So mayroon siyang mga protect. So ngayon, power on na natin. So ngayon na mayroon na siyang standby. So tingnan natin. So ayan, mayroon na siya kulay blue. So ating i-set up pa guys. I-set up pa natin para mapunta sa kanyang TV guys, para maka Mayroon na siyang display o magka-picture na yung kanyang screen. Ayan guys. So nag-set up pa tayo guys. Parang yung kanyang mga button ay grounded guys. So ayan. So bali yung mga button niya guys ay parang grounded. So nahirapan ako sa pag-set up kasi walang remote. So ngayon, naibalik na natin guys. Mayroon na siyang antenna. So ayan. So naka-picture na guys. Mayroon na siyang picture. So ayan. Hanggang dito na lang yung aking video guys. Salamat sa inyong pagpanood na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.